Bakit gusto nila impeachment? Ba't ayaw nila ombudsman? Kasi walang ingay, walang media, tahimik, hindi nila masisiraan si Vice President ng trial by publicity katulad ng ginawa nila kay Chief Justice Corona. Yung TRO ng Supreme Court, hindi niya sinunod. Oh, alam na niyang may batas, hindi lamang sa Biblia, kundi sa mismong penal code natin sa pakikiapid, nakiapid pa siya. Eh, sumusunod sa batas yan. Oh.
Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito po, pag-usapan natin. Nako, mga dilawan. At yung nagsasabing mga framers ng konstitusyon ay matapang na ni Real Talk ni Atty. Topacio, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin yan, mga stay tuned hanggang sa huli, mga kababayan, na kasi nako, pakinggan natin kung anong masasabi dito ni Attorney Topacio sa mga taong to na until now hindi pa rin matanggap-tanggap yung desisyon ng Korte Suprema, mga kababayan. Ito nga, kasi honestly, sinabi ko na sa sarili ko, mga kababayan, na ayaw ko nang talakayin itong patungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, kasi naglabas na nga ng desisyon ang Korte Suprema. And kahit anong gawin ng mga kalaban ni VP Sara, mag-file sila ng motion dyan. Kung titingnan natin, unanimous decision yun, 13 out of 15 ang nagdesisyon. Most likely, medyo mahirap na yan baliktarin, mga kababayan. Okay? Kasi nga ito, sige, file sila ng motion, pero klaro naman talaga kung anong sinasabi ng Korte Suprema, kung ano yung i-final ng kampo ni VP Sara, yung issue. Hindi naman tatakbuhan niya ni VP Sara. Ang proseso lang naman ang kwinestyon niya. At ito na nga, nagdesisyon ng Supreme Court na talaga may mali dyan sa desisyon, sa proseso ng pag-conduct ng pag-file nila ng impeachment laban kay VP Sara. Okay? So, pero mga kababayan, hindi natin maiwasan itong mga kalaban ni VP Sara na talagang until now hindi pa rin nila matanggap-tanggap at until now nagsasalita pa rin dyan sa harap ng media. At eto, mga kababayan ha, Kung napapansin ninyo, ay ito, honestly, ito yung mga napapansin ko. Of course, itong mainstream media, kinukuha pa rin itong impeachment na issue, pinag-usapan pa rin until now. Kasi mga kababayan, ito, merong mga mainstream media, alam naman natin na yung mga malalaking mainstream media, nandyan yan sa PSE or Philippine Stock Exchange, na kung saan karamihan sa ating mga kongresista, lalo na, of course, banggitin na lang natin itong si Martin Romualdez, na kung saan meron din siyang kanyang kumpanya, ay mayroong shares dito. Okay, lalo na dito sa ABS-CBN, mga kababayan. Itong mga ABS-CBN companies, ano pa ba? ABS-CBN, ANC, DZMM, ito yung mga pagmamay-ari ng ABS-CBN. And itong kumpanya ni Martin Romualdez, mga kababayan, na RYM, kung tama pagkaka-remember ko, RYM Management, ito nga, may nakabili sila ng, or may hawak silang stocks dyan. Kaya maintindihan natin at alam natin na yung hindi pagpigil or hindi pagtanggap at patuloy na pag-uusap dyan sa impeachment laban kay VP Sara ng mga mainstream media, lalo na itong ABS-CBN, mga kababayan, ay talaga may impluwensya dyan sa mga taong gustong ipabagsak si VP Sara. Okay? At ito nga, mga kababayan, ito honestly, masasabi ko, well, probably, pakonsuelo na lang natin ito ha, na tayong mga supporters ni VP Sara, pakonsuelo na lang natin na kung saan mukhang meron din talagang reason kung bakit Vice President lang ang tinakbuhan ni VP Sara. Naging Vice President siya ni PBBM. Kasi mga kababayan, kung halimbawa ang nangyari baliktad, okay, si VP Sara naging presidente tapos si BBM ang naging Vice President, most likely, mga kababayan, hindi na natin ito makikita ang kabulastugan na ginagawa ni Martin Romualdez ngayon. Okay? So, eto nga mga kababayan. O bakit ko nasasabi na probably pakonsuelo natin? Kasi kung si VP Sara sumunod kay PRRD, tapos ginawa niyang Vice President si PBBM, most likely, ang i-endorso niyan after ng term ni Sara Duterte ay yung Vice Presidente niya, which is si BBM. Of course, magpinsan naman yan si BBM at si Martin Romualdez. Until now nga, hindi kaya ni BBM na suwayin si Martin Romualdez. Most likely, pagtakbo ni BBM ng presidente, halimbawa by 2028, yung magiging vice niya is si Martin Romualdez. Okay? And since late nang pumasok si Martin Romualdez, wala na tayong pagkakataon kasi mahirapan na tayong humanap ng katulad ni VP Sara, mga kababayan, na matapang na kayang harapin or hindi natatakot na harapin kung sino man itong mga buwaya sa lipunan, mga kababayan. Okay, kasi yun nga, hindi na natin makilala ng husto. So, mas ni Martin Romualdez na maging presidente pagdating ng panahon. So ito na nga, yun nga, pakonsuelo. So ito lang nakikita kong positive side na naging Vice President si Sara Duterte kasi probably ito yung mission niya na nakikita ko na ibulgar itong mga katarantaduhan ng Kongreso, lalo na ni Martin Romualdez dito. Okay? O comment kayo dyan, mga kababayan, kung agree or disagree kayo dito sa nakikita ko. Well, anyway, kung tanong natin, may impeach nga ba dito si VP Sara, mga kababayan? Eh, of course, kung evidence-based lang, mga kababayan, ako honestly nakikita ko na mahirapan sila ditong ma-impeach dito si VP Sara. Kung evidence-based lang. Pero ang problema, mga kababayan, ito nga, itong impeachment, hindi naman talaga ito evidence-based. More on political ito, mga kababayan. So, hindi nila ito titigilan si VP Sara hanggat hindi ito matanggal until 2028. Hindi nila yan titigilan. Kasi based on history din natin, mga kababayan, lahat ng kumalaban sa mga NPA ay talagang napabagsak nila. Kasi nga, ang lawak na ng impluwensya ng mga NPAs, mga kababayan. May mga kakilala nga ako na Hindi, aminado sila na may connection sila sa mga grupo na yan. Pero nandito sila sa community natin. O nagvo-volunteer sila, yung iba nasa paaralan. Tapos sila yung mga nagre-recruit ng mga kabataan. O halimbawa, nasa paaralan, isang guro. Okay? Hindi nga siya officially member, pero advocate siya ng mga isinusulong ng mga NPA. So siya yung inire-require niya mga estudyanteng umattend doon sa mga seminars na may kinalaman dyan, tapos papipirmahin yung mga estudyante, pa-fill up ng mga forms para maging members. Yun nga nakikita natin na ang lawak na nila ng connection nila. So yung iba, nasa mga malalaking korporasyon, sinusuportahan nila yung iba para mag-aral bilang abogado. And yun na nga, may mga abogado na, so medyo mahirap talaga. So, kung itong isang korporasyon gustong pabagsakin ang isang politiko kasi tinitira yung negosyo mo, ang simple lang ang gagawin ng mga malalaking korporasyon, lalapit lang yan doon sa mga grupo na yan. Tapos, mag-fi-finance lang yan, magbibigay lang ng budget para sa ikabubuhay ng kanilang organisasyon para sirain yung mga politikong tumitira sa kanila. Kaya nga ito, si VP Sara, yung nakikita natin na una si PRRD, tapos ngayon si VP Sara, nakikita nating mga matatapang na talagang kumalaban dito sa mga grupo na ito, mga kababayan. Yet, ito na nga, pina-impeach nila. Alam natin, hindi talaga nila ito titigilan. Ngayon nga, may desisyon na ang Supreme Court na kung saan pwede naman silang maghintay until February 2026. And yet, hindi pa rin talaga nila tinatantanan. Okay? Kung napapansin niyo, mga kababayan, yung halimbawa, yung ABS-CBN, palaging naghahanap ng pwede nilang ma-interview para sasang-ayon doon sa kung anong gusto nilang ipasok sa kaisipan ng taong bayan.
Kaya eto, mga kababayan, oh, so pakinggan natin dito si Atty. Topacio kung anong masasabi niya dito sa mga taong to. At kung umabot kayo sa parte ng video natin, umabot kayo dito, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito. Hindi natin tatapusin ito, mga kababayan. Of course, maiksi lang ito, naka-speed up pa. So stay tuned kayo hanggang sa huli kasi pag-usapan natin ito mga sinasabi dito ni Atty. Topacio. Ito, pakinggan natin.
Sinabi na ng Korte Suprema, malinaw na malinaw na malinaw na malinaw.
Opo.
Hindi nawala ng transparency and accountability. Ha? Pwede niyong idemanda sa ombudsman, wala namang immunity ang vice presidente, di katulad ng presidente, may sovereign immunity.
Correct.
Idemanda niyo ng administrative, idemanda niyo ng criminal case. O, di ba?
Opo.
Mag-hearing kayo ulit, di ba? O, bakit gusto nila impeachment? Ba't ayaw nila ombudsman? Kasi walang ingay, walang media, tahimik, hindi nila masisiraan si Vice President ng trial by publicity katulad ng ginawa nila kay Chief Justice Corona. That is the only reason kung bakit pinipilit nila matuloy itong impeachment to the extent na nagpapakaeng-eng na yung mga ibang senador, ha? Huwag daw munang magbotohan, huwag daw munang magdesisyon kung ititigil o hindi ang impeachment trial. Huwag daw. I would like to direct your attention to the penultimate page ng 97-page decision.
Yeah.
Di ba si Risa Hontiveros, magaling daw siya sa Ingles? Di ba? Tira siya ng tira. Forthwith eh, forthwith. Oh, ano ito ibig sabihin ng forthwith? Di ba? Sabi niya, immediately, as soon as possible, etc., etc., sabi ni Risa.
Oo.
Eh, magaling din pala siyang tumingin sa dictionary, whether online o physical na dictionary. Ma'am Risa, tignan mo rin yung meaning ng dalawang words na nasa isang phrase doon sa desisyon ng Korte Suprema. Immediately executory. Tignan mo naman ang meaning noon. Huwag mo sabihin hindi mo alam ang meaning noon. Immediately executory. Parang forthwith mo na forthwith mo. O, ano nangyari doon sa kapo forthwith niya? O, di forthwith na remand. O, gusto niya <laughs> mag-convene eh, di ba? Backfire yun sa kanya.
Oo.
Sabi niya, di, mag-convene tayo. Sabi ni Chiz. O, sige, convene tayo. Okay, o. Anong gagawin natin? O, convene na tayo. May nag-motion. Remand. Okay, carried 18 to 5. O, di forthwith nga. Di ba? O, di nagtagal.
Nag-bounce back tuloy.
Banat ng banat kasi si Manang Risa.
Ba't pinabayaan po ng ibang kasama?
Anong pinabayaan?
Kasi bakit si Ma'am Risa lang nagsasalita?
Eh, hindi, di ba nagsalita rin si Koko? Kaya lang hindi na pwede siya magsalita ngayon kasi hindi na siya senador. O, lax pa sa Marikina.
Oo.
<laughs> Oh, paano siya magsasalita? Oh, di ba?
Kaya nga, mga kababayan, pause muna natin ha. Oh, kahit imagine niyo yan ha. Imagine niyo yan. Kahit nagmumukha na kayong tanga, ha, nagmumukha, itong mga senator, si Kiko, si Risa, si Bam, kahit itong tatlong to, mga kababayan, nagmumukha na silang tanga sa harap ng taong bayan. Ha? Sa kakalaban nila dyan sa desisyon ng Supreme Court.
Eh, patuloy pa rin yung ginagawa nila. Kasi mga kababayan, itong mga taong to, ito yung may mga hidden agenda, mga kababayan. Halimbawa, ito si Risa. Miyembro ito ng Akbayan. Of course, hindi ko sinasabi yung Akbayan ay kasapi ng NPA or fronts ng NPA. Actually, duda. May duda ako, pero wala pa tayong yung NTF-ELCAC, mga kababayan, hindi pa naglabas ng information, hindi katulad doon sa information ng Makabayan Bloc na kung saan talagang sinabi ng NTF-ELCAC na itong grupo na ito ay talagang fronts ng NPA. Pero itong Akbayan, sabihin natin hindi. Ha? Pero mga kababayan, may video tayong ipresenta dito sa ating channel na kung saan na-connect natin itong grupo ni Risa Hontiveros na Akbayan, Liberal Party, ABS-CBN, doon sa mga malalaking corporation na nasa kasapi ng Makati Business Club. Yung mga Ayala, yung mga Aboitiz, yung mga ano pa isa nakalimutan ko, Ofinma Corporation, ito yung mga malalaking korporasyon. Ito yung mga korporasyon na may hawak ng PPP. Ano yung PPP? Oh, yung Private-Public Partnership ng mga proyekto ng gobyerno at sila ang nagmamanage. Di ba? Kung hindi ninyo alam, mga kababayan, merong parte sa contract ng PPP na kung saan kapag magkamali yung gobyerno or anong tawag doon, basta may detalye na kung saan mangingialam or babawiin or ano ba yung masasabi doon, pwedeng mag-file yung private sector ng breach of contract doon sa government. Unfortunately, mga kababayan, nangyari na nga yan na kung saan nag-file yung isang private sector, yung sa PPP, nag-file doon sa Singapore na kung saan natalo yung Pilipinas at nagbayad. Kung natatandaan niyo sa time ni PRRD, yan yung pinigilan niya. Ha? Eh, hindi ko lang alam kung talagang napigilan or naituloy. Basta isa yan sa mga downside na nasa kontrata ng mga PPP, mga kababayan.
Okay? So, patuloy muna natin.
Ngayon, kung ano-anong sinasabi nila. Oh, kay overreach, kay nagbigay ng rules, ha? Iniba yung batas, ha?
Oh?
Yung nagsasabi, mga dalubhasa pa naman kayo, ha? Christian Monsod, si Frank Drilon. Sino bang mga tumutuligsa sa Supreme Court? Ito may mga characters eh, na bumabanat sa amin na pinoprotektahan namin yung Supreme Court. Oh, etong unang-una diyan, si Ronald Llamas ng Akbayan, di ba? Ang distinction lang niyang si Ronald Llamas, wala namang qualification niya kundi naging political advisor siya ng the worst president ever in Philippine history, si Noynoy Aquino. Oh, di ba? Yan si Ronald Llamas ang nagyamas eh kay Risa Hontiveros. Ibig sabihin, hindi! Paililiwanag ko yung sinasabi ko, ha, na nilyamas niya. Di ba? Pagka ikaw ay yung pangalan mo minsan, nalelend mo sa isang activity. Halimbawa, si Noynoy. Noynoying, di ba? Ibig sabihin, walang ginagawa.
Opo.
Ganun-ganun lang, laro-laro ng Mobile Legends, di ba? O nagadon ka. Ibig sabihin, na-disbar ka. O, kasi may mga tao, yung pangalan nila, nalelend dun sa activity.
May katapat na?
O, di ba? O, parang yung diesel.
Opo.
Yung diesel na fuel, pangalan yun ng tao eh.
Opo.
Hindi si Vin Diesel, ha?
Ano na?
Oo. Hindi, basta German yun. Siya nag-invento ng diesel engine.
Aha.
Oo. Oo, di ba? May gano'n, no? So, si Risa Hontiveros, since ang advisor niya si Ronald Llamas, nalyamas siya.
Nalyamas.
Ronald Llamas. Oo. Oo. Yun ang, ano bang qualification? Political advisor siya. Puro political scandal si Noynoy. Hindi naman niya nagamot. Kaya nga collapse eh, miserably. Si Mar Roxas eh, di ba? Yung sa 44, di ba? Yung Yolanda, hindi niya nalunasan yung mga political scandal noong panahon ni Noynoy. Oh, bago qualified siya. Oh, sino pa? Si Larry Gadon, twice disbarred. Yung mga tumitira sa Korte Suprema. Yan, oo. Di ba? Si Leila de Lima. Na, talaga naman yan si Leila de Lima, hindi sumusunod sa Supreme Court yan. Di ba? Kaya nga, paulit-ulit natin sinasabi, hindi sumusunod sa batas yan. Yung contempt order ng, yung TRO ng Supreme Court, hindi niya sinunod. Oh, alam na niyang may batas, hindi lamang sa Biblia, kundi sa mismong penal code natin sa pakikiapid, nakiapid pa siya. Eh, sumusunod sa batas yan. Oh. Di ba? Nakikipagkantahan siya sa mga sinasabing drug lords doon sa Bilibid. Oh, iyan ang mga tumitira. Oh, tumira sa Supreme Court. Mali daw. Ako sabi, mali ako, sorry. Ngayon naman tinitira, tinatakot yung mga taga-Korte Suprema. Impeach daw, impeach.
Oh?
Oh, eh dapat to, nako-contempt na rin eh.
Oh.
Eh, sumusobra na to mga to. Eto namang IBP, gumawa ng statement.
Ito mga pause muna natin dyan, mga kababayan. Ito din, mga kababayan, nakikita ko. Of course, alam naman natin kung aside sa kanila, of course, binanatan na natin din yan si Leila de Lima, mga kababayan. Yan si Franklin Drilon. Ini-introduce lang yan ulit, mga kababayan, kasi nakikita natin ngayong 2028, mukhang tatakbo yan ulit. Okay, yan yung isa sa nakikita ko kaya palaging ini-interview ng ABS-CBN, mga kababayan.
Of course, balikan natin. Sino bang palaging tumitira? Kung napapansin nyo, palaging ini-interview ng media o yung mga tinatawag na framers of Constitution, mga kababayan, o framers ng Constitution. Okay? So, sila yung mga bumanat. Kasi anong pinapalabas dito, mga kababayan, na kung saan itong mga taong to, kasi nga sila yung tinatawag na framer, sila yung gumagawa dyan sa konstitusyon na yan, lalo na sa impeachment. Eh sila, parang sila lang yung may karapatan na bumanat at magsabi na kung anong tama or anong mali. Okay? Yan yung pinapalabas ng mainstream media ngayon, mga kababayan. Pero, ang hindi nila inaamin, mga kababayan, ito yung opinion ko, ito yung nakikita ko ha. Ang hindi nila inaamin, mga kababayan, or takot man silang aminin dito, ay yung katotohanan na yung ginawa nilang rules or batas patungkol dyan sa impeachment ay maraming mali. O bakit natin nasabi, mga kababayan, na maraming mali or maraming loopholes? Kasi nga, mga kababayan, okay naman, binigyan ng kapangyarihan ng Kongreso na mag-impeach ng mga impeachable officials. May dalawang paraan, one-third, tapos maghi-hearing doon sa anong tawag nito, sa Committee on Justice. Pero ang hindi nila nakita, mga kababayan, na kung saan ngayon ay inaabuso ng mga kongresista ay yung pagboto ng one-third na immediate, mga kababayan. Kasi nga, tulad ng nangyari noong February 5, which is alam ng karamihan na may involved na pera, ay pag-abuso yan sa ginawang batas nitong mga tinatawag nilang framers ng konstitusyon. Ito yung probably, well, probably hindi nila nakita ito na magiging issue ito ngayon. Yet, ito yung nakikita ko na kinatatakutan nilang aminin na talaga may mali dito. Bakit? Anong mali dito, mga kababayan? Kasi kung talagang itong impeachment ay pagpapanagot or for accountability ng mga officials at dadaan din sa proseso na katulad ng mga nasa korte, mga kababayan, dapat talaga sumunod dyan sa proseso sa korte. O maggawa ng hearing, bibigyan ng chance ang anong tawag nito, yung nasasakdal na sumagot. Kasi ang ginawa nila dyan, hindi nila, katulad nung sa pagboto lang ng one-third, eh walang opportunity yung nasasakdal na sumagot or mag-explain.
Okay? Kasi mabibigyan lang siya ng opportunity na sumagot kapag yung complaint ma-file doon sa Committee on Justice. Pero yun nga, ito inabuso kasi ginamit yung pera ng taong bayan pangbayad or pamimigay doon sa kung sino mang pumirma. Okay, yan yung isa sa mga issue dyan, mga kababayan. Kaya, yun nga, buti na lang ito nakikita ng Supreme Court na talaga ito, issue ito. Problema ito sa paggawa ng batas. Problema ito kasi hindi nabibigyan ng due process. Kasi mga kababayan, kapag ganyan, lahat na lang, kung ayaw ng mga congressman or kung yung mga congressman may gusto silang ilagay dyan, ipalit dyan sa presidente or vice or sa Supreme Court or sa sino pa yung pang impeachable, sa COMELEC or sa COA yata, pwede, no? Or sa ombudsman. Hindi, yung House Speaker, isa-isahin lang na kausapin yung mga congressman, o si ano, bibigyan kita ng ganito, pirma ka lang ha. Pirma ka sa impeachment ni ano. Bibigyan kita ng ganito, pirma ka sa impeachment. Eh di, taon-taon, merong ma-i-impeach na opisyal kahit walang valid na reason. Kasi pagdating din naman sa Senado, mga kababayan, of course, alam naman natin, wala talagang fair dyan. Kung sabihin nilang, o may Duterte bloc na hindi patas, o of course, meron din namang iba. Katulad nila Risa, Bam at Kiko. Hindi naman patas yan. Di ba? Tito Sotto nga, questionable pa, di ba? O, so ito yung mga nakikita natin dito, mga kababayan. Kaya until now, palaging ini-interview itong tinatawag na mga framers of Constitution. Nahihirapan yang silang tanggapin na yung ginawa nila noon, ngayon ay nagkakaproblema na. Okay? So comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa ating mga pinag-usapan ngayon. Okay? So paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. So dito na po muna tayo. Kita-kita tayo sa susunod na video. Okay? So magandang araw po sa inyo lahat.